Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may Malainen Bago, <laughs> Naic Cavite. At ah dahil busy ngayon ang ating comment section sa dami ng mga nagre-request na kung pwedeng i-update natin, pasyalan natin yung mga possible na maging bahay nila. So dito ay sa may Christoph Height naman tayo. No? Pinahanap po ay Block twenty-one, Lot three. So tagan uh, nalip, narilocate sila dito. At nabablangko ako. From Kawit sila, Kawit Cavite din. So nalipat dito kasi ah dahil dun sa ginagawang Calax Expressway, no? So parang naapektuhan sila noon kaya nirelocate sila dito ng government ng uh, Kawit dito sa Christoph Height, dito sa may Malainen Bago, Kawit Cavite. So ito na yung Christoph Height. So dun sa kabila, ah, labas tayo dito. Ito yung gate. <laughs> Ito yung entrance, ano? Pasok, pagkagaling ka doon, kabila na yon. So papasok ka dito galing dyan. Dito ka lusot sa area na yan, papasok dito, makikita nyo sa bandang kanan ito ng uh, Christoph Height Extension kung tawagin to. So pagka dumiretso ka doon, papunta na yan doon ng Kalubkob. <laughs> Ah, shoutout kay Kuya. Ah, papunta ng Kalubkob, Parkstone. So papunta na yan doon. Basta madami pang mga pabayan doon. Kaya hello po. <laughs> Shoutout kila ate. At ah, ayun, pupunta na natin yung ah, Block twenty-one Lot three. So sana nandito si ate, yung nag-request na hindi ko maano yung pangalan niya. <laughs> Kasi wala ko, tinan nyo, wala yung pangalan niya dito sa aking kudiko. Okay, pasok na tayo, papunta na tayo dito sa loob. Nalipat natin yung camera na natin para mas makita nyo ng maayos yung lugar. So ito yung uh, Christoph Height, parang uh, ilang pamilya pa lang dito. Siguro mga twenty, sabi may mga na-relocate na nga po na naman ho dito. So ito yung lugar, oh. Ayan, oh. Pasok nyo yung entrance, wala pang nakatira. Ayan, bakante pa yan. Ito yung pinaka-entrance nila. At uh, ito yung mga unang na-relocate na rito. Hello. Saan dito yung Block twenty-one, Otoy? twenty-one. Oo.
Andun po sa likod.
Ah, sa likod, ayun, baka nadudunata sila.
Ah!
<laughs> Ayan, oh.
Ikaw yata yung sinasabi nila.
Nina. Ito po.
Uy, may, may block one twenty-one pa doon.
twenty-three po ata ito, ano, madam. <laughs> Ay, si madam. Okay lang. <laughs> Sige.
Oh!
So, dito ata yung block. Kasi parang may bagong nalipat dito. Ha?
So ayun, oh, dito nga. Ah, ayun, oh.
Yung pa, mabagay! Ayun pa!
<laughs>
Sino pa ba doon?
Block twenty-one, lot three.
Block twenty-one, lot three.
Oh, oo.
Ay, alam ko yun. Ayun po, ayun o!
Salamat.
Yun o! twenty-one! twenty-one!
twenty ito sa kabila.
three pala to, ito pala twenty-one.
Ah, sa kabila.
Ay, vlogger to, vlogger! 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 Ito!
Ganda nga po po.
Si Nanay Josie, ito po.
Ah, yun. Hello po. Maganda. Kayo po ba yun, Nay? <laughs> Ay, kamusta po kayo, Nay? <laughs> Ay, nandito na pala kayo sa ano. Oo nga, salamat po sa suporta po ninyo. Ay, si Nanay nag-request na pasyalan dito sa ano.
Ah, sa mga kapatid ko sa Saudi at saka sa Canada.
Ayan, as, ayun, oh, sige, si Nanay pala. <laughs> Ay, manugang hello po.
Manogan ko.
Kumusta po kayo sa ate? Kasama ko sa video ko, te, ha? <laughs> Oh, mukhang ang dami niyong gamit, Nay. Ah, kailan pa kayo dito, Nay?
February twenty.
Lagyan ko kayo ng mic, Nay, ha? Okay lang? <laughs>
Then siya. Diba nakaka...
So, ayan, Nay. Okay na po. <laughs> Okay lang.
<laughs> Nanay Josie Gardosi.
<laughs> Ay, si Nanay, anong pangalan niyo, Nay? Nanay Josie. Ayan, si Nanay Josie. Ah, kailan pa kayo, Nay, nalipat dito?
February fourteen.
fourteen. Ah, matagal na rin pala, halos.
Ano, uh, tapos binigay yung susi sa amin, February fourteen, lumipat kami February twenty.
Ah, saan po kayo galing bago kayo napunta dito?
Kawit, Panamitan, Kawit.
Ay, yung ginagawang expressway doon, no?
Cavite. Opo.
So, ayun, no? Ayun na nga si ate.
Oo.
Ilang pamilya kayo na inalipat to dito?
one hundred seventy yata eh.
Wala, ah, ang dami na, ang dami na palang.
Pero hindi sabay-sabay.
Ay, hindi sabay-sabay. So, may mga naiiwan pa doon.
Mm. May naiwan.
So, nung nalipat kayo dito, bali ilang pamilya kayo?
Nung una, fifty. Tapos yung sunod, aywan ko kung ilan.
Doon sa kabila doon, sa kabila doon.
Oo, dyan, dyan.
Ah, dito sa kabila.
Mm, tsaka doon sa...
<laughs> Oo nga. Ito yung parang nauna, eh, no, Sarah?
Uh, <laughs> okay naman.
Ah, kumusta kayo dito, Nay? Nanay Josie, kumusta? Oho. Ay, yung mga, kumusta po yung uh, bahay?
<laughs>
Ano sa ano ninyo?
Ah, maganda.
Maganda.
Wala na, hayahay na.
<laughs> Ay, ay, wow.
<laughs> Wala nang baha. Wala nang ano.
Wala nang baha. Oo nga, wala nang baha. Tsaka mukhang uh, tahimik na rin dito, you know, sa lugar, no?
Opo. Opo.
So maganda. <laughs> Ayan, ayun.
Tahimik.
Ito yung bahay na nila ate. At uh, namili na kayo ng gamit, eh.
Opo. Opo. <laughs> Regalo lang yon ng manugang ko.
<laughs> Regalo, ang buti na. Ay, mabuti naman po eh.
Opo.
Mabait ito yung manugang ninyo.
Tsaka anak ko. Opo.
Regaluhan kayo.
<laughs> So, that sa manugang kong mabait.
Shout out kay manugang. <laughs> Ay, ayun na, oh, ayun na nga. Buti na lang.
<laughs> Tsaka sa anak ko.
Mabait. Ah, sa anak ko ninyo.
Opo.
Oo nga naman po kasi ah, kahit pa paano sinuwerte na mabait ito yung manugang ninyo.
Regalo lang yan yan nila. Opo.
<laughs> Shout out sa mga mabait, mabait na manugang.
Opo. Sana sa mga kapatid ko sa Saudi, tsaka sa Canada, Leo Gardosi, tsaka Ricardo Gardosi.
Ayun. Ayan, shout out to sa kanila, sir.
Sana.
Kaila ma'am. Ayan, nandito na si, si ate, yung kapatid ninyo.
<laughs> Opo. Dito na si Ate Jocelyn Gardosi.
At uh, si Ate Josie. At ayun. Mm-hmm, ayun, mid, maganda na yung bahay.
Opo. From Kawit, Cavite.
<laughs> Maganda na yung bahay ni nanay.
<laughs> Opo.
Ayan.
<laughs> Nag-request yung ano, kapatid ko dun sa kabila yata.
Sa kabila doon, oh.
Opo.
Ah, okay, oo.
Opo.
Ayun nga sabi ko, sabi parang wala naman pang nalilipat. Nandito pala sa loob.
Opo, dito kami sa, yan may mga tao na po yan.
Oo, kasi ang nakikita ko lang, oo. Ah, dito sa ano na to?
Opo, mayroon na yan, puno na po yan.
Ah, kasi nakikita ko lang yun doon sa may kabila, yung Block twenty-three. Yun.
<laughs> Mayroon tayong vlog.
Ayun na si Kuya. Kasama ko kay Kuya. Ayan, shoutout kay Kuya.
Oh, Mare, halika na dito, Banamitan.
<laughs>
<laughs>
Ayan, shoutout kay nanay.
Sa T V tayo, makikita tayo. <laughs>
<laughs> So, ayun. At, uh, <laughs> so, yun, napakadami na rin pala.
YouTube vlog. <laughs>
No? Nakikita ko kasi yung bukad do doon.
Oh, marami na po. Po, marami na.
Ah, parabi ko parang wala pa nadadagdag. Kaya nagulat ako, sabi niyo may nalipat na naman.
Pangalan niya.
Hmm?
Panoodin mo ba?
Mm, Delio T V.
Delio T V.
<laughs> Oo, Delio.
Lagi ko napapanood yun eh.
Ay, salamat sa inyo na ya. Thank you, thank you na ha.
<laughs> Opo.
Thank you po sa suporta po ninyo.
Fans niyo ako.
So, at uh, ayun, uh, at least nakakatuwa, nandito na kayo, maayos na kayo.
<laughs> Opo.
Kum kumusta naman compare doon sa dati nyo tintir doon sa Kawit?
Para sa akin, maganda.
Oo. Ah, ayun. <laughs> Oo nga po, ano.
<laughs> Opo.
<laughs> Oo, talagang maganda ba?
Masaya na ako dito.
Kaya, tsaka maganda rin, para sa akin maganda yung pwesto nyo rin to dito, no?
Opo.
Kasi wala na kayong katapat na ano, ano na dito.
Wala, wala kami. Ayun, kumare ko yan.
Dito na lang sa kabila. Oo, no?
Pare ko.
Ah, kayo, kayo din pala. Halos hindi rin kayo <laughs> nagkaka...
Oo, magkakatabi lang kami talaga.
Oo, hindi rin talaga kayo. Oo, hindi kayo nagkaiwa-iwalay.
Pinagsama-sama kami. Opo.
Mabuti naman po.
Thank you kay Mayor Aguinaldo.
Ay, <laughs> ayun, salamat. Ay, oo, mainam naman po.
<laughs> Opo.
At ayun. Akala ko po talaga yung mga na-relocate pa lang, yung mga nandun sa labas.
Hindi, mayroon na po.
Oo, halos na pala.
Sa lilipat na naman sila sa ano no.
Bata maka, maka, mahal araw.
After ng mahal na araw na na, no? Kaya, oo, ano.
Po, punong-puno na dito, sir.
Oh, parang na-surprise ako, ang dami na palang mga nakalipat to dito.
Dito. Opo.
Parang one time, nag-update ata ako, dire-diretso lang ako doon.
Oh, napanood ko yun eh. Walang tao.
<laughs> Ngayon, madami na din, no?
<laughs> Ayun, pinakita niyo yan eh.
At, oh, at saka medyo talagang nabubuhay na yung lugar na, you know?
Yung mga bahay. Opo.
Kumbaga, nagiging masaya kasi nagkakatao na.
Maganda. Oh, sila naman, interviewin niyo.
So, ayun, si nanay, eh, si nanay, kumusta naman po kayo, <laughs> nay?
<laughs> Opo. Ito na. <laughs> Ito na, sir.
Ayun, sige, <laughs> nay, sige.
Opo.
Salamat sa pagdalaw.
Oo, oh, sige, sige po. <laughs> Okay, Nay, maraming salamat sa inyo, Nay, ha. Thank you po. Nay, go na po ako. Salamat po. Ikutin ko yung mga oh, papunta doon para makita nila at ma-inspire din sila na maganda yung nali.
Marami. Andyan sila eh. Nag, nag-iinom lang.
Mm-hmm. Ayun, oo nga po, <laughs> ayun. At uh, kahit pa paano, okay naman na po kayo dito, no?
Para sa amin, okay na yung bahay talaga.
Mm-hmm. Kaya napakaganda, oh, you know?
Masaya na. Maganda.
Yun pa rin naman kami. Kung ano yung pag-alis namin sa pananaw tayo.
Ay, pa-interview ka.
<laughs> Ate, kasama kayo.
Mayroon tayong ano.
<laughs> Hello. At
Huwag na naman.
Sige ate, ma'am, thank you. Go-go na po ako. Ikot ako, subukan ko doon, ikutan doon. Salamat sa inyo. Nay, go na po ako. Oo, <laughs> sige, sige. Ay, ay, ikot dito muna unahin ko para lulus na ko dito sa kabila, ha? Ikutan ko dito. Salamat sa inyo. Nay, salamat po sa inyo. So ayan, ah, ang dami na rin palang nalipat dito sa Christoph Height Extension dito sa may Malainen Bago. Biglang na-surprise <laughs> ako. Tara. At dito na nga, oh. Halos parang one hundred family sila. So yung nauna parang twenty. So may one hundred family pa na may lilipat. At ito na nga. At uh,
Umikot kami!
ang dami na palang biglang tao dito. Nasa loob lang pala <laughs> sila. Akala ko walang nadadagdag. Ate, magandang hapon ho. Kasama ko kayo sa video ko, ti, ha?
Opo.
<laughs> At uh, ayun. Ah, okay. So yun yung may mga bahay at likod. Parang ngayon ko din lang nakaikot dito. Lusot na ito na yung area, oh. Sa kabila at ang taas nitong bahay na to dito. Oh. Parang naka-elevate siya. Imagine nyo yung ilang step yan. one, two, three, four, apat na step na step yan papunta doon sa, papunta dyan na sa taas ng bahay na to. Kaya pag dyan ka <laughs> natira, parang nasa second floor ka na kagad dito sa bahay na to. So ikot tayo dito, itong block twenty-one, halos parang puno na, no, ng mga residente. Okay, so yun. At uh, ayun, oh, block twenty-one nga, halos puno na. Halos may mga tao na. At yun nga, nagkaroon kagad sila yun, provide, uh, tawag dito, yung kuryente, uh, submeter, no, mas mainam naman kumpara doon sa iba na uh, talagang solar lang, wala pa talagang halos uh, kuryente. Gandang hapon po. <laughs> Vlog, kuya. <laughs> Ay, maraming salamat po. Salamat po sa inyo. So, ayan o. May uh, halos puno na. Kaso nga lang may music <laughs> dito. Ito rin sa kabila dito, Block twenty-two. Mukhang meron na rin uh, malilipat ho dito. Gandang hapon po. <laughs> Si ate. Sama ko ka ate siya. Sa video ko, tiya. At ayan, dito na. Puno na. Gandang hapon po. <laughs> Ikidaan. <laughs> So, ayan. Okay, so yun. Uh, nakita na natin si Ma'am at halos puno na itong Block twenty, twenty-one, and then twenty-two, mga susunod. May mga marirelocate na naman dito sa Christoph Height. So, mas mainam sila rito kasi meron na silang submeter na kuryente kumpara dun sa iba na talagang uh, wala pa. At yun, yung uh, update natin dito, napakadami problema <laughs> lang natin doon. Copyright tayo kasi merong tugtog. <laughs> May tugtugan doon.
Ah, yung isang ah, mga residente doon, nagmi-music sila. Ah, hindi natin alam kung ano gagawin natin para hindi tayo ma-copyright nung ano. At ito yung update natin dito sa Christoph Height Extension. So nakita niyo yung last time, ah, wala pa ngayon, meron nang ginawa na kagad na nila yung harapan nila. Paayos na at ah, itong sa Block thirty-one eh, mukhang may lilipat na rin. So talagang ah, nabubuhay na lahat ng mga pabahay dito sa Naic, Cavite. Halos napupuno na, no, ng mga kabahayan o pabahay ng gobyerno. Okay, so yun, ah, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Nakakatuwa dahil ah, positive yung mga sagot ng mga kababayan nating nalilipat sa mga pabahay ng gobyerno at ah, masaya talaga sila na nagkaroon sila ng bahay na ganito. Diba? At ah, nakakatuwa dahil yun yung nagiging ah, tawag dito, expression nila, kanilang pananaw na talagang ah, mapalad sila na nagkaroon silang ng bahay ng gobyerno. Karamihan naman, halos karamihan ng mga tinatanong natin, eh, nasasabi naman natin ah, happy naman sila sa mga bahay. So although yun, talagang iba, ah, mayroon din tayo nakakausap na medyo a problem lang nila yung hanap buhay nga kasi wala naman talagang hanap buhay dito sa Naic. So yun, tiyaga na lang, balik doon sa kung saan nanggaling at ah, dahil nandoon yung hanap buhay, ganun na lang yung gagawin. Okay, so yun. Ah, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Go na po tayo. Thank you po.